Ito naman, Sniper 150. Maingay, idol, taga Sampo. Yun o, shoutout po dyan ha, San Jose del Monte, Bulacan. Alright. So hindi na tayo bago dahil marami na rin pong napunta sa atin na taga San Jose del Monte, Bulacan. Okay? So ano bang concern ng motor ni idol? Maingay po, pakinggan nyo. Yun o. Okay po. Palagitik. Okay. So palagay ko may gumagawa ng bahay dito sa loob ng ng makina. Okay po, so buksan natin. Okay, so ito na yung sige. Ito na yung Sniper 150 ha, from San Jose del Monte, Bulacan, mga idol. Hindi maingay. Ayan na, kung bakit maingay, oh, apo, oh. Alright, oh. Ayan po, yari. So hindi po nagpa-pump ng langis. Ang layo ng biyahe nila, idol. Buti na lang nakaabot dito. Hindi nagpa-pump ng langis. Ang nangyari dito, buti na lang kahit papaano nakarekta yung pan. Ayan. Kung di nakarekta yung pan dito, hindi aabot dito.
Ramdam mo na sabi ko, langis na ito.
Oo. Kaya basta chinunap mo to, nilagyan mo na langis to, tatahimik. Kaso pwedeng masira na naman. Kasi kailangan dito, prevention. Prevention better than cure. So anong prevention nito? So check natin to oil pump, malamang sira o barado, pero malamang to sira. Check natin valve clearance.
Sabi niya yung tangkay. Walang pupuwi naman siya, diretso yan.
Sige, 0-0.
Diretso yan.
Maluwag po valve clearance. Di pwede hindi luluwag valve clearance nito. Upod to kasi di nagpa-pump ng langis. Oh, ang laki oh. Taran. Parang sira na yung mga cam bearing. Ay nako. Sira na, idol, sira na rin cam bearing. Oh. Dali po, magulo camera, di natin makita ayun oh. Pati mga cam bearing sira na. Okay, yari ah, ang layo pang uwi nila idol, tapos oras na. Saan ka pa makakabili ng oil pump nito? O, baklasin muna. Naman mag-pump, ayan po. Okay, so dinrain namin, no? Walang oil filter mga idol, wala yung oil strainer. So ito yung naninira ng, isa sa naninira, pinakamabilis manira ng oil pump, wala yung strainer. Kasi dadaan dito yung dumi, sasalain niya bago dadaan sa oil pump. Okay po, so pag akyat ng langis at may dumi yun, so babara sa oil pump, wasak. Okay po, so hindi na aakyat ang langis. Ganun kahalaga yung oil filter. O, yan. Okay po, update dito ha. So kung bakit ito, mga idol, oh. May nakain po, ayun oh. San, oh, kinain niya to, saan galing to? Ito yung mga damper na nasisira. Debris sa loob ng makina.
So ngayon, ang mangyayari pag nag-stack up yung gear, plastic lang to, sisirain niya to. Pag sinira niya to, siyempre maglalak, no? Pepersa niyang ikot yan. Yung parang pinakalock niya dito, yung parang letter, di ba nakaganon yung yan, tapos yung lock niya, para isama niyang ikot yung gear. So, bumilog na yan. May kinain na gear to sa loob, buksan muna natin tong oil pump. Tignan natin kung madidiskarte pa natin. Ay, importante dito, hindi sira yung mismong gear sa loob ng oil pump. Ito, pwede pa natin diskarte ito eh. May dikit man lang natin eh. Kasi free-wheeling lang yan eh. Basta importante matanggal yung stock up. Para makauwi ka man lang sa Bulacan na nagpapump siya ng langis. No, kaysa tumirik ka ulit, delikado. Okay. Mga idol, oh. Ayan po. So kung bakit hindi nagpa-pump, ayan na. Taran! So hindi natin na video kanina. Ayan po, kinain niya oh. Bumara dito sa loob ng gear. Okay? So stock up. Ngayon, buti na lang, nalinis pa natin. Importante dito, buti hindi basag yung mga gear. Okay po. So nalinis na natin ngayon, naikot na siya. So ito na lang ang senaryo dito. Yung oil pump gear. Oil pump gear. Saan? Okay. So oil pump gear, dahil nga stock up yon, plastic lang to, umikot. Okay po. Ngayon, dinikit muna natin siya ng mahiwagang pandikit. Okay, so, yun oh, lalo na si Idol, malayo pa yung uwian. Alright, so, okay po. So update, mamaya magpapap na to na langis. Dahil oras na po, wala tayong mabili. Malayo pa yung uwi ni Idol, so hanggang diskarte gagawin natin. Alright to mga Idol, oh, ayan po ah. So na-diskarte natin, epoxy. Alright. Tapos, Mighty Bond. So testingin natin kung magpapap na. Aroy! Na. Yun oh. Alright. Idol ah. Ayan po, okay ah. Okay mga idol, oh, nagsitalsikan na po. Okay. Okay ah, si Idol ah, from San Jose del Monte, Bulacan, makakauwi na po ng matiwasay. Update, lalagyan na lang ng cover tapos i-tune up. Yun oh, nag-pump na oh. Alright oh, mga idol oh. So sniper 150 mga idol, ito yung hindi nagpa-pump na langis kanina. Okay po, so tune up na natin mga idol. So po, so tune up ng diameter lang. Okay, so testingin na natin kung maganda ng tunog at kung napump naman ang langis. Yun oh. Napakaganda ng tunog mga idol oh. Ito lang pong blower naririnig nyo. Yun oh. Alright, so napakalakas na po tumalsik ng langis oh. Maganda ng tunog, nagpapap na ng langis. Alright, so si Idol ah, makakauwi na ng matiwasay ah. From San Jose del Monte, Bulacan. Shout out Idol. Okay, so wala tayong madiskarting oil pump. So diniskarte na lang namin. Team Delyung Works po. Tapos sabay tune up, okay? So ito na yung final result mga idol. Yun oh.
Kala mo di maandar, talagang di maandar, namatay. <laughs> Start natin. Alright, oh, sad to say mga idol, at that time, so nag full memory tayo dyan, kaya hindi na nakuhanan yung buong video kung gaano siya katahimik, okay? So dito naman, nung nag-pop na siya ng langis, marinig yun dito na napakaganda ng tunog before and after, alright? Yun oh, napakaganda ng tunog mga idol, oh. Ito lang pong blower na naririnig nyo. Yun oh. Alright, so napakalakas na po tumalsik ng langis, oh. Yun oh. <clears throat> Okay po, palagitik. Idol, masasabi po, gawang Team Delyung Works.
Galing. Galing.
Yun oh, alright, oh, magaling sumamba. <laughs>